Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, November 30, 1863, ipinanganak si Andres Bonifacio sa Tondo, Maynila. Okay, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito ang kasaysayan ng Fort Bonifacio sa Taguig o mas kilala nyo bilang BGC o Bonifacio Global City sa Taguig. Okay, ipapaliwanag ko na sa inyo ito. Alam niyo ba? Ang Fort Bonifacio sa Taguig ipinangalan kay Andres Bonifacio, ang ama ng Rebolusyong Pilipino. Tanong, bakit ang BGC ay pinangalanan kay Bonifacio? Ito na yung sagot sa tanong na yan. Ayon sa larawan, noong 1957, ginawang permanenteng punong tanggapan ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas ang BGC ay pinalitan ang pangalan nito bilang Fort Bonifacio bilang pagpupugay kay Andres Bonifacio, ang ama ng Rebolusyong Pilipino laban sa Espanya. Ang BGC ay isang halimbawa ng isang lugar na pinangalanan sa isang bayani ng Pilipinas. Fort McKinley. Noong 1902, nakuha ng gobyerno ng US ang lupain sa Taguig para sa layuning militar at pinangalanan itong Fort McKinley. Ayon kay Pangulong William McKinley, ito ang punong tanggapan ng Philippine Scout at Philippine Division ng US Army. Fort Bonifacio. Noong 1957, ibinalik ng US ang Fort McKinley sa Pilipinas at pinangalanan itong Fort Bonifacio pagkatapos ni Andres Bonifacio, ang ama ng Rebolusyong Pilipino. Ito ay naging permanenteng punong tanggapan ng Philippine Army o Hukbong Katihan ng Pilipinas.
Bonifacio Global City. Noong 1995, sinimulan ng Bonifacio Land Corporation ang pagplano ng pagpaunlad ng Fort Bonifacio upang maging isang pangunahing urban area. Noong 2003, ang Ayala Land at Evergreen Hotel ay bumili ng isang nakokontrol na stake sa BLC at nakipag-asosyo sa Basic Conservation Development Authority upang mapaunlad ang lugar. Ngayon, ang BGC ay isang 240 ektarya mixed-use estate na kinabibilangan ng mga residential district, shopping, dining, entertainment at corporate buildings. Kilala ito sa enerhiya, malikhaing at aktibong buhay sa kalye. So ito, basahin nyo na lang ito, nasa screen natin ito, basahin nyo na lang para maunawaan nyo yung kasaysayan ng Fort Bonifacio o Bonifacio Global City sa Taguig, sa lungsod ng Taguig. Okay?
Nabalitaan nyo to sa news o nabasa nyo to sa news online? Kung tama kayo, yes po. Meron silang hindi ito tungkol sa agawan ng teritoryo kung hindi matagal na tong issue na to. Mamaya ipakita ko sa inyo yung isang news report patungkol sa pagmamay-ari ng Fort Bonifacio sa pagitan ng mga lungsod ng Makati at Taguig City. Okay? Noong 2022, nagpasya ang Korte Suprema na ang Fort Bonifacio ay nasa ilalim ng jurisdiction ng lungsod ng Taguig. Okay, ipapakita ko na sa inyo ang isang news report galing pa to sa ibang network, pero ang talakayan patungkol sa isyu na pagmamay-ari daw ang Fort Bonifacio ng Makati o XID o Taguig. Taguig Makati. Ewan, ito na.
Tinuldukan na ng Korte Suprema ang ilang dekadang land dispute sa pagitan ng Makati at Taguig kaugnay sa Bonifacio Global City o BGC.
At ayon sa korte, sakop ng Taguig ang BGC.
Ayon sa Supreme Court Special Third Division, with finality na ang pagbasura nito sa inihaing omnibus motion for reconsideration ng Makati LGU. Ang mga inilatag daw kasi na isyu ng Makati ay nauna nang natalakay at nadesisyonan ng SC. Nauna nang nagdesisyon ng korte na pag-aari ng Taguig ang Fort Bonifacio Military Reservation kung saan ngayon matatagpuan ang BGC Complex.
Dagdag pa ng korte, ibinasura rin nito ang hirit ng Makati na iakyat sa SC en banc ang kaso. Hindi na raw tatanggap pa ng anumang pleadings o motions ang korte kaugnay sa land dispute. Taong 2011 ang unang nagdesisyon ng Pasig City Regional Trial Court na sakop ng Taguig City ang Fort Bonifacio. Pero noong 1993 pa naghain ng land dispute case ang Taguig City.
Ikinatuwa naman ng Taguig ang desisyon ng korte dahil dito pag-iigihan pa raw ng city government ang pagbibigay ng mas maayos sa serbisyo sa constituents nito. Nanindigan naman ang city government ng Makati na dapat maisalang sa Supreme Court en banc ang kaso. May constitutional issues din daw kasi na dapat talakayin ng lahat ng justices.
Dagdag pa ng Makati, posibleng magkaroon ng tinawag nitong far-reaching consequences ang desisyon ng korte sa operasyon ng mga negosyo. Posible rin daw na maapektuhan ang right to vote at access sa basic services ang mga residente ng Makati at maging ng Taguig.
Hanggang dito na lang ang aking video explanation ngayong araw na ito, November 30, 2024. Maraming salamat sa pakikinig at paalam!